Alright, kahapon nagpunta si Secretary Dizon sa Siargao Airport. Weng, ang Siargao binebenta na natin ngayon bilang isang major tourist destination dahil napakaganda ng lugar na yan.
Hmm. Oo nga, sabi nga nila, para daw island of healing ang Siargao kasi tanggal lahat ng problema mo pag nandun ka.
Yan, oh. At ayun, tapos ano pa yan? Surfer's Paradise kung tawagin nila.
Correct, correct, oo.
No? So,
In love na in love doon ng mga dayuhan na surfer. Iba daw kasi ang alon doon.
totoo yan. Pero nakita ni Secretary Vince yung problema ng airport diyan, maliit.
Oo.
Siksikan ng mga pasahero, the same time eh parang meron pang lugar para sa VIP.
Mm.
Ba't nilagyan pa ng lugar para sa VIP, ah?
<laughs> Kasi ilan lang yung VIP, mas marami yung ordinary passengers na nababaliwala natin.
Marami pang VIP nagpupunta ron. Kaya nga eh, no? So, nung weekend nandun si Secretary, ah.
Anyway, hindi, nainis lang ako doon sa thought na pati ba naman sa biyahe meron tayong equality gap, di ba?
Kaya nga eh, dapat pantay-pantay tayong lahat.
Parang, ano ba?
Eh, minsan lang tayo magkakapantay.
Oo. Bakit sa abroad ba may VIP?
Eh, wala nga eh, wala nga eh.
Parang wala akong nalalaman may VIP. Oo.
May VIP lane pa, Diyos ko naman.
Di ba?
Pambihirang buhay ito. Pero ako, gusto ko rin maidulog kay Secretary kasi nung weekend, Weng, namasyal kami sa Boracay at napansin ko yung airport doon.
Mm. Mm.
Alam mo, huling punta namin ng Boracay noong 2019 bago magpandemic.
Mm. Okay.
Ganun na itsura ng airport.
<laughs>
Bumalik ako after 5 years, after the pandemic.
Oo.
Ganun pa rin ang airport, Weng.
Ganun pa rin ang airport.
Major tourism product natin ang Boracay.
Yan. Di ba?
Ang Caticlan ay isang international airport, pero ang airport natin doon ay hindi siya pang international.
Ay? Yeah.
No? So baka pwedeng...
Talk about priorities, di ba?
Kaya nga eh.
Mm.
Nasa linya na natin, DOTr Secretary Vince Dizon.
Mm-hmm.
Secretary, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Good morning po.
Good morning, Kuya Joel, Ate Weng. Good morning po.
Good morning, sir.
Alam ko, your hands are full dahil ang dami niyong inaasikasong problema ho na naiwan po ng inyong
Predecessor.
predecessor.
Mm-mm.
Ano, at napakaraming problema sa airport, problema natin dyan sa transportasyon at kung ano-ano pa.
Sa transportasyon, sa kalye, oo.
Pero itong airport, Secretary, napasyalan nyo ang Siargao Airport noong weekend. Ano ba napansin ninyo? Anong dapat natin gawin?
Opo, umikot po kasi kami sa Mindanao, Kuya Joel, nung weekend. Sa Zamboanga, sa Camiguin, saka sa Siargao. And yung sa Siargao Airport, talagang, alam nyo, nakakaawa talaga ho yung mga kababayan natin. Saka yung mga turista po, nakakahiya po yung sitwasyon dun sa airport. No? Alam naman natin, ang Siargao, siguro ngayon parang number 1 tourist destination na natin siya, no? At sikat na sikat sa buong mundo.
Mm-hmm.
Kasi napakaganda naman po talaga. Kaya lang, ito po talagang facility natin sa Siargao Airport, yung terminal building. Kaya talaga pong napakaliit at napakasikip, no? 17 flights a day, Kuya Joel, Ate Weng.
Pero ang capacity lang niya, seating capacity, 200 persons.
Oh my.
Kaya po kapag merong nagkasabay-sabay, eh, alam niyo naman no, hindi naman uncommon yung nadidelay na flight sa atin, lalo na yung papuntang Manila at sa iba pang lugar tulad ng Cebu at Clark. So pag kahit isang flight, eh naku, Diyos ko, sabog na po talaga yung airport, parang sardinas yung mga kababayan natin saka yung turista, yung mga turista natin doon. So ano ho talaga, medyo nadismaya po talaga ako nung nakita ko mismo yung sitwasyon.
Ano nakikita niyong solusyon, Secretary? Lalakihan natin yung passenger terminal para po dito sa Siargao.
Opo. Ang pinaka-immediate po na pwedeng gawin, as in ginagawa na po yan ngayon, no? Magsisimula sila bukas, no? Meron po tayong mga area doon na sayang ang lugar.
Mhm.
No, ito nga po, may nakita ako doon, nakalagay VIP lounge. Kahit papano ho, makakapagdagdag siguro tayo ng kahit na 20 upuan doon o mahigit. Eh pinatanggal ko na po kasi hindi naman ho natin kailangan ng VIP lounge na halos hindi naman ginagamit habang nagsisiksikan ho yung mga kababayan natin sa passenger terminal.
Mhm.
Ang isa pa po, meron pong x-ray doon ano na sa medyo <laughs> katawa-tawa nga po, Kuya Joel, ano. Pagpasok niyo sa entrance, may x-ray na malaki, no? Napakalaki po ng x-ray. Hahakbang ka lang ho siguro ng 10 o 15 hakbang lang, eh meron na namang isang x-ray ulit na mas maliit. So ang sabi ko, bakit dala-dalawa ang x-ray dito?
Daming x-ray ah. Mm.
Eh halos wala ka namang ibang dinaanan. Ano lang, ilang hakbang lang, nandun ka na. So pinatanggal ko po yung malaking x-ray sa harap para din po makapagdagdag pa ng upuan doon. And ang finally po, ang pangatlong gagawin, nagpapamadali na po ako ng modular expansion.
Mm.
Ito yung modular lang, no? Yung mabilis gawin, hindi na kailangang itayo ng matagalan.
Mm. Parang prefab.
Modular lang para makapagdagdag po tayo ng siguro plus 500 seats.
Mm.
So matitriple po natin mahigit yung ano, no, yung current capacity. Hopefully po in 6 months, but definitely within the year matatapos po yung expansion.
Pero Secretary, isa lang sa problema natin sa mga paliparan, sa mga tourist destinations natin na Siargao.
Opo.
May Boracay ka, may Palawan ka, and the rest. Ano yun?
Tama po.
Siguro kailangan magkaroon ng ugnayan ang pagtulungan ba ng DOT at saka DOTR yung pagpaayos po ng facilities na yan na para sa mga turista at locals.
Opo, tama po yan, no? Ang kagandahan po sa Caticlan, yan po ay pinapatakbo ng San Miguel Corporation at nag-commit po sila na Magpapagawa na po ng bagong terminal.
Mhm. Mhm.
Ay.
And I think within the next 2 years, matatapos na po yan at maganda na po yung terminal natin sa Caticlan. Sa Palawan po, ang malaki pong problema na airport dyan, yung Busuanga, yung Coron.
Mm.
Isa pang napakagandang tourist destination.
Yung
Sobra.
Bibisitahin ko po yan in the next few weeks.
Yulo King yata yun, di ba, Secretary? Yulo King Airport o Yulo King Ranch Airport yata yun. Hindi ako nagkakamali.
Parang po, opo. Again, ano din po yon, maliit din po yon, no? At dahil na hindi na na-improve, ano po, talagang pong ano na, kailangan na talagang palakihin din.
Ang napansin ko lang, kasi Weng, nung panahon ni Secretary Tugade, alam ko ginawa na ng paraan yung mga airport na yun eh.
Hmm. Oo. Baka hindi natuloy, natulog Secretary Vince.
Pero parang hindi ko alam na ano ba nangyari doon? Parang may pondo na ho yata yun.
Hmm.
Pero parang natenga ulit, Secretary.
Yung Siargao, opo, yung Siargao po, meron pong sinimulan nung panahon ni Secretary Tugade na
Sec?
Sec?
po yun, hindi po natapos.
Ayan,
Hello?
Ah, oh, yan po.
ayan, yan. Sige po, sige po.
Hindi natapos, oo.
Hindi natapos.
Opo. Meron pong sinimulan na bagong terminal building nung panahon ni Secretary Tugade. Unfortunately po, nakita ko po yan, hindi po natapos.
Mhm.
No, hindi po natapos at parang huminto na ho yung contractor and ano na, halos nabubulok na ho eh, sa harap po ng existing terminal. So, tinerminate na po pala ito nung I think last year, no? Ang problema, hindi na po natuloy, no? Hindi na po na-resume. So, ang ano po talaga dito is kailangan po talaga, and ito po, paniniwala ko talaga ito, no? Kailangan po, habang ginagawa natin itong mga mabilisang pag-i-expand tulad nitong modular expansion this year ng Siargao, ang ultimate solution po talaga dito is kailangan po ano, mag-private public partnership na ho tayo para magkaroon na po tayo ng talagang pangmatagalan na solusyon. Nakita naman po natin yung success sa Mactan, napakaganda po ng Mactan Airport.
Mhm.
Nakita po natin yung success sa Clark, napakaganda din po ng Clark. No, so kailangan i-replicate po natin to. Nakikipag-ugnayan po talaga tayo kay Secretary Christina Frasco sa tourism para po isa-isahin na nating masolusyonan itong mga regional airport natin.
Hmm.
Oo nga po, eh, ako napansin ko nga po, kinikwento ko kay Weng. Dito Weng, sa ano, sa ang Caticlan ho ba, privatized na ho ba ito? Yung Caticlan Airport na yan, Secretary?
Opo, yan po ay ano, pinapatakbo na po ng San Miguel Corporation at ang kagandahan po ay
Mhm.
Kailan pa ho nila sinimulan?
nangako po sila.
Kailan nila sinimulang patakbuhin po yan?
I think mga 10 years ago po, if I'm not mistaken.
Kung 10 years ago, bakit parang wala akong nagbago, Secretary?
Ang una po nilang...
Kasi 2019, huli akong pumunta ron. Ganun pa rin ay itsura ng airport. Boarding na ho kayo.
Opo,
Di boarding na kami, Weng. Kala ko boarding na ng aeroplano.
tama po yan.
Boarding pala ng ano, bus.
<laughs> Papuntang eroplano, oo.
Sasakay ka muna sa bus para sumakay ka na eroplano na ang eroplano nakaparada doon sa arrival building.
Mhm.
Ay, oh, tama, arrival building.
Totoo po.
Yung departure building, napakalayo sa arrival. Dapat yan magkadikit yan, Secretary.
Magkadikit, mm.
Di ba?
Eh, major tourism product pa naman <laughs> natin yung Boracay.
Totoo po yan. Opo, nakakalungkot po talaga, no? Pero ang alam ko po kasing naging challenge sa Boracay, no, sa aking briefing na nakuha, ang una po kasing inayos sa Caticlan, yung runway. Kasi ho, nung una, na landing dyan yung mga malaking eroplano. Yung mga malaking eroplano po, eh kailangan pang sa Kalibo magland. At alam naman po natin kung gaano kahirap at gaano kahaba yung land trip mula Kalibo papuntang Caticlan, no? So, pero tama po kayo, ang terminal building po hindi ho talaga naayos since then. So, kailangan po talaga paspasan yan. At anuin po natin, pupush po natin ang private operator, ang San Miguel, ang talagang matapos na itong magandang terminal building na pinaplano.
Okay, Sec, medyo ano lang ha, kapos kami. Pwede ba natin gawa ng part 2 ito? Kasi marami pa kami tatanong
Opo, opo.
O kasi yung EDSA, Secretary, pag-usapan natin, oo.
actually sa inyo eh, no? Meron pa tayong EDSA. Oo. Okay lang pa sa Monday ulit. Kausapin namin kayo, Secretary.
Nagpapaset na po kami on air.
Opo, opo, Kuya Joel, Ate Weng. Opo, tawag lang po kayo.
It's a date.
Aha.
Pasensya na po, minsan lang po kasi medyo naiipit sa mga meeting kaya hindi po
Okay lang po.
I know, I know, I know. Oh.
nakakasagot.
Secretary, mag-ingat ka.
Thank you, Sec.
Thank you. Ha. Salamat sa oras mo.
Salamat po.
Thank you, sir.
Good morning po.
Thank you.
Secretary Vince Dizon, mga kapuso.